Pinangunahan ng Committee on Rules at ng Committee on Environment, Natural Resources and Energy ang isang roundtable discussion upang mangalap ng mga impormasyon mula sa mga eksperto at iba't ibang sektor hinggil sa panukalang pagbuo ng Lake Lanao Management Authority sa B A R M M. Nilalayo ng Parliament Bill Number three five two na bumuo ng Lake Lanao Management Authority na siyang mangunguna sa pagbibigay proteksyon, rehabilitasyon at pagtatag ng pundasyon upang pagtibayin ang suporta para sa Lake Lanao. Sa isinagawang konsultasyon, nagbigay ng komento at ilang mga rekomendasyon ang mga kinatawan at eksperto, kabilang narito ang pagbuo ng isang governing body na binubuo ng iba't ibang stakeholders na may malinaw na responsibilidad, pananagutan, pagpapaunlad at regulasyon ng Lake Lanao. Ang Lake Lanao ay ang ikalawang pinakamalaking lawa sa Pilipinas na nagsisilbing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente sa probinsya ng Lanao del Sur. Ito ay nagsisilbi rin bilang pangunahing pinagmumulan ng kuryente sa Mindanao. Sa ilalim ng panukala, bubuo ng isang pinag-isang plano sa pamamahala ng Lake Lanao na magsisilbing gabay ng Bangsamoro Government at ng mga lokal na pamahalaan sa pagbuo at pagpapatupad ng mga plano, programa at mga proyekto para sa lawa. Ang panukalang batas ay tinukoy ni BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua bilang isa sa pangunahing prioridad na batas na layong maipasa bago ang nalalapit na eleksyon sa Oktubre. Ayon kay Member of Parliament Alirakim Munder na siyang nanguna sa konsultasyon, plano ng komite na makapagsumite ng kanilang report sa plenaryo ngayong Setyembre.
It will uh, play a big impact to our constitu- constituent here in Lanao del Sur, especially the the fisher folks and the also the tourism and the electricity. Siguro baka magkaroon din ng mas lumakas pa yung sa electricity, electricity natin. And yung pag-preserve talaga ng Lanao del Sur, like I have I had said earlier, yung mga may mga maraming endangered species na nandyan sa ano na medyo yun nga wala na, pero sabi nga kanina ng resource person na pwede pang ma-revive.